Hello, good morning po. Welcome ulit sa aking channel. So, andito naman po tayo para mag-harvest. Bali, eleven uh, harvest na po natin. So, bago po tayo mag-umpisa, maraming salamat po pala sa inyo, yung mga lahat po ng mga nag-subscribe. Maraming salamat po. At uh, sana po ay patuloy po kayong mag uh, suporta po sa aking channel. Shout out po sa inyong lahat. At saka kay ano pala, kay Idol Kakampi sa Cebu po. Uh, shout out po sa inyo, Idol. Ayan, so kamusta na po yung ating mga pananim dyan, yung ating mushroom, kamusta na po? So shout out po sa inyo. So ngayon po ay nag-harvest po yung aking anak, yung pangalawa ko pong anak kasi wala pong pasok dahil National uh, Teachers Day po. Pero yung panganay ko, meron po siyang pasok. Tapos yung bunso ko po ay sumama sa mama niya para mag uh, may pinuntahan po sila, mag-swimming. Ayun, so tayo yung maiwan. O ngayon po ay konti lang po yung harvestin po natin dahil nung Martes po ay nag-harvest po tayo dito dahil may binigyan po si Missus So ito na po yung itsura ng ating ampalaya. Ngayon po ay walang kaulan-ulan, mga isang linggo na yata. So yung mga sinidress po natin dito na abono ay hindi po natunaw. So ito po yung problema natin ngayon dahil hirap po tayo sa tubig. Ano, may nilalabas pa sanang mga tuyto yung ano, ating ampalaya. Yan, maganda po po yung mga bunga niya na nilalabas. So ito po ay magte three months na po next week. So ito na yung mga bunga. Oh, yan. Langanin pa sana po ito. Pero tumawag po yung ating buyer dahil uh, schedule na po ngayon. So nga lang, konti lang po yung kanyang malalaki pang bunga. Yan o, mga sunod pa na harvest to. Yan o, naglalabas pa ng mga tuytoy. Bagong tuytoy, ayan. O, dito na lang po muna tayo sa ditong area kasi doon sa kabila medyo mainit na po doon. Ayan, yung anak ko doon ay nag-harvest na. Ayan. Dito kasi yung part na to na eh, mamaya ng tanghali ito makatikim ng init. Ayan, kasi may mga saging dito. Ayan o, saging dami. Ayan, mag-harvest din po tayo ng saging mamaya, saging saba. O, ito pa po yung tsura, ayan o. Ayan, naglalabas pa ng mga tuytoy. Ayan. Ganda pa naman yung talbos nila. Yung problema lang dito, yung ano, tubig. Hindi na po tayo nakapagdilig. Ayan, saka yung mga abono na nilagay po natin, yung sinidress po natin ay hindi po natunaw. So, sayang din dahil hindi na-absorb po ng ating tanim.
So kahapon akala ko ulan dahil madilim, pero hindi rin tumuloy. So sana eh mabigyan pa tayo ng ulan. Sayang pa yung mga kanyang bunga. You know, dami pang maliliit. Ano, magapang pa yung kanyang mga talbos. Hmm, naglalabas pa ng mga toy-toy. So pang onse pa lang, onse na harvest pa lang. Hmm. So patuloy pa rin po yung pag-spray po natin ng fungicide dito. Pero naninilaw na talaga yung kanyang mga dahon sa gilid. Agay, magti three months na po ito. Ayan. So at least kahit paano, bibigay pa rin ng bunga. Ayan o, dami pang bunga. Oh. Musunod pa. Ang ganda pa ng talbos nila oh. Ayan. So nung Martes, pumunta tayo dito. Ayan, kasama ko si Missus Naglagay po kami ng ano, yan oh. Yan, nilagyan namin ng, tinaniman namin ng siningitan na ng ano, ng sitaw. Pero hindi pa po ito natapos. Kasi lahat to lagyan po natin pag makaya. Hmm, dami pang bunga niya, oh. Maliliit pa, oh. You know, ganda pa ng binibigay ng bunga. Ayan, oh, haba pa. Ito, nakalaw. Yan, lalawit natin kasi nagbabalik ko. At kahit pa paano, eh, may nakukuha pa po tayo kahit pa konti-konti lang. Kahit pambili ng ulam. Yan. So baka next week magtatanim to tayo dun sa kabila pag maka ano to tayo ng makabili tayo ng ano ng uh, binhi na naman. Kasi mahal din yung binhi, bibili lang tayo isang lata. Sa three thousand plus din yung ano, Galaxy Max na naman po yung gamitin natin. Yan, balik natin si Galaxy Max doon. Dati kasi tinanim natin doon, Galaxy Max din. So, okay yung performance niya. So ito lang po muna, update lang po sa aking tanim na ampalaya. So sa ulit, maraming salamat po sa inyo sa patuloy po na pagsuporta po sa aking channel at sa patuloy din pong pag-subscribe. Maraming salamat po sa inyo. Happy farming and God bless po sa ating lahat.